Maghihintay na po ulit tayo ng bagong chapter dahil naubos na po ulit, at heto na po ang mga isisigaw natin ngayon na sina Lodi J. Zumo Zumo Junior, Lodi Jesus Del Monte, Lodi Ronil Pinaso, Lodi Monte Joji May, Lodi Shakol Hodes, Lodi Michael Duong, Lodi Kenzo, Lodi Divino Felipe, Lodi Ronnie Josel Junior, Lodi Angelo Roga, Lodi Red, Lodi Marvin John Aragon, Lodi Cruz Las Piñas, Lodi World Views, Lodi Jeprox. Maraming salamat po sa inyong lahat, at kung bago ka pa lang dito, baka naman.
Ika-isang daan at apatnapu't limang kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi sa kanya nito na ang mongheng ito ay ang general manager ng Heavenly Martial Sect na si Simabaek. Nanlaki ang mga mata ni Palm Emperor nang mapakinggan niya ito na napasabi na ano. Heavenly Martial Sect. Sinabi pa sa kanya ng monghe na tama. Buhay pa rin ang Heavenly Martial Sect. Hindi maipinta ang muka ni Palm Emperor na sinabi pa sa monghe na anong ginagawa ng isang miyembro ng Heavenly Martial Sect dito. Sinagot siya nito at sinabi na para maipaliwanag yan, kailangan ko munang ikwento ang aking pinagmulan. Noon, isa akong matalik na kaibigan ni Yun Jangcheon, na tinawag ang sarili bilang Heavenly Martial God. At ako ang namahala sa lahat ng gawain ng Heavenly Martial Sect bilang General Advisor. Nang matalo ni Wu Bok-hee ang Heavenly Martial God, nagbago siya. At dahil sa pagkadismaya ko sa pagbabagong yon, iniwan ko ang Heavenly Martial Sect at namuhay ng lihim sa Shaolin. Napayuko ang ulo nito na sinabi pa na gayon paman, hindi ko kayang bitawan ang pagkakaugnay ko sa Heavenly Martial Sect. Kaya nagsimula akong makibalita tungkol sa sekta sa pamamagitan ng kalapating mensahero. Sinabi naman sa kanya ni Palm Emperor na obsessed ka pa rin sa isang baluktot na paniniwala. Ano? Tumingin sa langit ang monghe, sinabi niya na baluktot na adhikain, ang sabi mo, bagamat mapaniil ang aming Heavenly Martial Sect. Tulad ng ibang mga sekta, ang layunin namin ay marating ang rurok sa pamamagitan ng martial arts. Nakakrus ang kamay sa katawan ni Palm Emperor na nakakunot ang noo na na nakatingin dito na sinabi niya na kahit ganon, palusot lang iyan. Walang nagbabago. Tama na ang satsat mo. Gusto ko nang marinig ang mga sagot mo sa mga tanong ko. Sinabi sa kanya ng matandang monghe na si Domineering Emperor na si Guyuho ay buhay pa hanggang ngayon. Nagulat na hindi makapaniwala si Palm Emperor sa kanyang narinig. At pagkatapos sinabi sa kwento na sinabi ng matandang monghe na ang Domineering Emperor ay kinakalap ang mga natitirang kasapi ng Heavenly Martial Sect na nagkalat sa buong mundo ng martial arts gamit ang pamana ng Heavenly Martial God. Napatikom ng mahigpit ng kamao si Palm Emperor na sinabi niya na mabuti yan. May hindi pa ako nababayarang utang sa gagong iyon. Dagdag pa niya na tumingin ng matalim sa monghe na sinabi na kung ganon, ang Domineering Emperor ba ang nagpadala ng mga mamamatay tao para tapusin ako? Mabilis na tumugon sa kanya ang matandang monghe na na hindi. Ang nagpadala ng mga mamamatay tao ay iba pa. Sila na talaga ang itinuturing na tunay na may kontrol sa Heavenly Martial Sect ngayon. Tumugon si Palm Emperor na ano ang ibig mong sabihin? Sinabi sa kanya ng matandang monghe na ang kasalukuyang Heavenly Martial Sect ay isa na lang parang puppet. At may isang nakatagong puwersang siyang tunay na kumokontrol dito. Nagulantang si Palm Emperor sa kanyang narinig na napasabi na sang nakatagong puwersa. Na sinabi ng muli ng matandang monghe na isa silang lihim na organisasyon na umiikot sa tatlong Panginoon at halos walang nakakaalam tungkol sa laki o mga gawain nila. Dagdag pa nito na ang tiyak lang ay ang layunin nilang sakupin ang buong mundo ng martial arts, at ginagamit nila ang isang dakilang digmaan bilang paraan upang maisakatuparan ito. Nakatingin si Palm Emperor sa kanya at sinabi na digmaan. Tumugon ito na oo. Dagdag pa nito habang nakayuko ang ulo na nakapikit na sila ang nagsimula ng Heavenly Demon na kaguluhan limampung taon na ang nakalilipas. Pati na rin ang Heavenly Martial na kaguluhan. Napasigaw si Palm Emperor na ano? Gusto mong paniwalaan ko ang kalokohang iyan? Sinabi sa kanya ng matandang monghe na alam kong mahirap paniwalaan, pero ito ang katotohanang natuklasan ko matapos kong ilaan ang kalahati ng buhay ko sa paghahanap nito. Dagdag pa niya na palihim silang lumalapit sa mga makapangyarihang puwersa at kinukontrol ang mga ito habang tinatago ang tunay nilang pagkatao. At nakikita nila ang nasa sa puso ng bawat tao. Iyan ang kinatatakutang katangian na taglay nila. Napatingin sa ibaba si Palm Emperor na napagiwang ng katawan na sinabi niya na habang tumatagal ang paliwanag mo, lalo lang itong nagmumukhang kalokohan. Sinabi pa sa kanya ng matandang monghe na nakalimutan mo na ba kung paanong ginamit ng Heavenly Martial Sect ang Atrocious Sandstorm at Black Bull Gang. Na napaisip si Palm Emperor na nakayuko ang ulo na nakatingin sa matandang monghe na kaya pala nagpapatuloy sila sa ganitong paraan. Dagdag pa niya na may seryosong muka na sila ang nagpadala ng mga mamamatay tao para patayin ako, ibig sabihin may panibago na naman silang binabalak. Dagdag pa niya na ano nga ba talaga ang tunay nilang pagkatao. Hawak ang papel na sinabi ng matandang monghe na ang tanging nalaman ko lang ay isa sa kanila ay inapo ng Chu Kingdom sa loob ng mundo ng martial arts. Hindi ko nalaman kung sino talaga siya.
Nagulat na napalaki ng mata si Palm Emperor na sinabi niya na Chu Kingdom. Na sinabing muli sa kanya ng matandang monghe na isa siyang inapo ng isang bumagsak na pamilyang Maharlika. Kahit bumagsak na sila, kung sila'y mga inapo ng Maharlikang angkan, tiyak na may mga puwersang palihim na nagpoprotekta sa kanila. Kaya't makatuwiran lang na taglay nila ang kakayahan at napakalawak na impluensya para magplano ng ganito kalaking hakbang. Iniyuko ang ulo ng matandang monghe na sinabi nito kay Palm Emperor na pakiusap, tulungan mo ako. Tumugon si Palm Emperor na bakit sa akin ka humihingi ng tulong. Sinabi sa kanya ng matandang monghe na isang tao na kayang kumilos ng palihim sa loob ng mundo ng martial arts at lumaban sa kanila, at ikaw iyon. Ang Blood Hand Palm Emperor. Nagtatakang napasabi sa kanya si Palm Emperor na ano? Blood Hand Palm Emperor. Isang palayaw para sa Palm Emperor na kilala sa pagiging walang pakundangan, walang awa, at hindi nalilinis kailanman ang mga kamay sa dugo, kahit isang araw. Napaseryoso ng tingin si Palm Emperor na sinabi niya na paano kung tumanggi ako. Nakatingin ang pikit na mata ng matandang monghe sa kanya na sinabi na kailan pa ba tinalikuran ng Palm Emperor ang isang kalabang nasa harap lang niya. Dagdag pa niya habang nakalagay ang kamay sa likod na pero sinasabi ko ito dahil sa pag-aalala. Sinabi pa niya na hindi ngayon ang tamang panahon para harapin sila ng harapan. Napasabi sa kanya si Palm Emperor na humihingi ka ng tulong. Pero hindi pa ito ang tamang panahon? Sinabi sa kanya ng matandang monghe na kailangan mo rin ng oras para maghanda. Dagdag pa niya habang tumingin sa langit na lampas pa sa imahinasyon mo ang kapangyarihan nila. Lumipat ang eksena sa magandang bakuran na ito. At isang lalaki ang makikita na umiinom. Na biglang may isang tao ang mabilis na lumitaw sa kanyang harapan na nakasuntok sa palad, sinabi na mag-uulat po ako. Nabigo ang mga Japanese na mamamatay tao. Tumugon ang lalaking ito na ganun ba? Napapikit ito ng mata na sinabi sa kanyang isip na akala ko noong una ay sobra lang ang pag-aalala niya. Pero totoo nga, kahanga-hanga ang kanyang malayong pananaw. Sinabi ng nakamaskarang lalaki na nag-uulat na ano pong dapat nating gawin. Napaisip itong tumugon na manatili kayo sa distansya at magmasid lang. Ipadala ang ulat sa takdang oras. Seryosong nakatingin ito habang papaalis na ang nag-uulat na sinabi na naintindihan ko. At pagkatapos naiinis nitong sinabi na Palm Emperor. Baek Sang-won. Na sinabi pa niya sa isip na hindi ko akalaing may isang tao na ganyan kalaki ang epekto sa kanya. Dagdag pa nitong nakangiti na nasasabik akong subukan ang kakayahan ng taong tinuturing na pinakamahusay sa walong Heavenly Martial Emperors. At dito na po nagtatapos ang ika-dalawang daan at limampu't limang kabanata.
Ikadalawang daan at limangput anim na kabanata sa pagpapatuloy. Makikita ang kakahuyan. Kung saan umalis na mula sa Shaolin Temple si Palm Emperor na naglalakad na mula dito. Sinabi sa kwento na maayos ang naging pag-uusap kay Venerable Haimon, ngunit mabigat ang mga hakbang ng Palm Emperor habang paalis siya ng Shaolin. Napatigil siya sa paglalakad. At naiisip niya ang naging pag-uusap nila ng matandang monghe na sinabi niya na kung ganoon, ang Domineering Emperor ba ang nagpadala ng mga mamamatay tao para tapusin ako? Tumugon sa kanya ang matandang monghe na hindi. Ang nagpadala ng mga mamamatay tao ay ibang tao. Sila na ngayon, sa katunayan, ang tunay na may hawak ng kapangyarihan sa Heavenly Martial Sect. Tumugon sa kanya si Palm Emperor na ano ang ibig mong sabihin? Na sinabing muli sa kanya ng matandang monghe na ang kasalukuyang Heavenly Martial Sect ay isa na lamang puppet, at may isang nakatagong puwersang lihim na kumokontrol dito. Dagdag pa nito na ang tiyak lang ay ang layunin nilang sakupin ang buong mundo ng martial arts, at ginagamit nila ang isang dakilang digmaan bilang paraan upang makamit ito. Balik kay Palm Emperor na napakunot ng ulo na sinabi niya sa kanyang isip na isang nakatagong puwersa. Mahirap yang paniwalaan. Dagdag pa niya habang pinatigas ang panga na pero kung totoo iyon, muling malulunod sa dugo ang mundo ng martial arts. Pumikit pa niyang sinabi na anumang totoo sa likod nito. Ngayon na ang panahon para kumilos. Napatikom ng mahigpit ng kamao si Palm Emperor na ayon sa kwento, malabo man, nararamdaman ng Palm Emperor na ang labang ito ay isang kapalarang hindi na niya matatakasan. Na napasabi pa siya sa kanyang isip na seryosong nakatingin na ang mga hinayupak na to ay hindi basta-basta nalalapitan, kaya magiging mahirap ang landas na tatahakin. Pero ako ang Palm Emperor. Kahit ako'y bumagsak, hinding-hindi ako tatakbo palayo sa kalaban. At pagkatapos ay tumingala sa langit. At sinabi niya na Ling Mulong, ito ba ang gusto mong iparating sa akin? At pagkatapos makikita ang kuwebang ito, kung saan pumasok si Palm Emperor at isang libingan ang makikita na sinabi niya na matagal-tagal na rin mula noong huli. Na sinabi sa kwento na isang luma at kupas na lapida na wala man lang nakaukit. Pag-ari ito ni Ling Mulong. Na naalala pa ni Palm Emperor ang mga nangyari na sinabi pa niya na bulok na lupa man o bulok na tubig, wala akong pakialam. Kaysa harapin ang kung ano-anong gaya ng Dark Path, mukhang mas mabuting ang Heavenly Demon na lang ang kaharapin ko. Sinisisi ng Palm Emperor ang sarili niya dahil sa huli. Siya ang nagtulak kay Ling Mulong sa kanyang kamatayan. Ang pagsisisi at dalamhati mabigat na nakadagan sa kanyang puso.
At ibinaba ng Palm Emperor ang kanyang espada bilang tanda ng panghihinayang. Isa yung tanikala na siya mismo ang iginapos sa sarili, isang panatang hindi na muling hahawak ng espada. Ngunit sa totoo lang, may hinala na siya mula pa noong lumitaw si Ling Mulong sa kanyang panaginip, pero nagbulag-bulagan siya at nagkunwaring walang alam. Na napasabi pa siya sa kanyang sarili na napabangon ng mabilis habang binabanggit ang salitang nakakabusit na nanginginig ang katawan. Na napahawak siya ng mahigpit sa kumot na sinabi pa sa kwento na ngayon, kailangan na niyang kumawala sa mga tanikalang siya mismo ang nagbaon sa kaibuturan ng kanyang puso. Lumabas siya sa bahay na tumingala sa langit na ayon pa sa kwento na at tanggapin na rin na panahon na para tahakin ang bagong landas. Iyan ang kapalarang nakaatang sa kanya at ang daang kailangan niyang lakaran. Nakatingin ng malungkot sa libingan ni Ling Mulong sinabi niya na patawarin mo ako. Ako na lang ang magpapasa ng lahat. Dagdag pa niya na pero kahit ganon, bulok na lupa pa rin ang pinagmumulan ng bulok na tubig. At pagkatapos itinaas niya ang kanyang dalawang kamay. Na makikita ang puntod ni Ling Mulong ay unti-unting bumibitak. At ilang saglit pa ay isang kahong mahaba ang lumabas mula dito. Na makikita ito sa ere na puno ng benda. Ibinuka ni Palm Emperor ang kanyang kamay sa harap nito. Ang hangin na pinakawalan ni Palm Emperor ay sumira sa kahon at tumambad sa kanya ang dati niyang gamit na espada. Na ito ay pinagmamasdan ni Palm Emperor. Ang espada na tinatawag na Dark Iron Divine Sword ay naglalabas ng enerhiya. Na makikita ang mga mata ni Palm Emperor ay naging kulay green na nakatingin dito. Na biglang tumindi ang kanyang pagtingin dito. At pagtapos pumasok siya sa isang meditasyon. Na siya ay huminga ng malalim. Na pinigil niya ito at ilang saglit pa siya ay naglabas ng asul na enerhiya sa kanyang katawan. Na pinaikot niya ito sa kanyang katawan. Pinagalaw niya ang kanyang kamay sa hangin na may nakabalot na enerhiya. Na siya ay tila sumasayaw habang ang kanyang enerhiya ay kumakalat sa ere. Na nakapikit siyang patuloy sa paggalaw. Na humakbang ng mabilis. Na siya ay gumagalaw na iniinsayo ang mga galaw ng espada habang nakapikit. Pagkatapos ibinuka niya ang kanyang kamay na itinaas sa hangin, kasabay nito ang pagmulat ng kanyang mata. Na makikita ang espada na umiikot dito ang enerhiya. Na ito ay kukunin na ni Palm Emperor. Nang makuha na niya ito, isang malakas na enerhiya ang umangat mula sa kanya at sa espada. Sinabi sa kwento na ang lalaking may titulong Palm Emperor sa mundo ng martial arts ay muling itinaas ang kanyang espada. Isang makinang na liwanag ng isang mandirigmang espada na kailanmay hindi pa nasisilayan ang namukadkad sa kanyang mga mata.
Na napasabi pa siya na matagal mo nang hinintay ito. Ngayon, ipapaabot ko na sa iyo ang aking kalooban. Lumabas siya ng kuweba habang sinasabi niya na kung ganon, unang gawin. Harapin muna natin ang mga pipitsuging kalaban. Na muling ibinaling ang kanyang tingin sa likod. Kung nasaan ang libingan ni Ling Mulong. At pagkatapos ay tumawa ito na sinabi niya na kung ganon, babalik ako. At pagkatapos niyang magpaalam, malakas na tumalon siya sa ere. Na agad na pinuntahan niya ang mga ito at pinaslang na ayon pa sa kwento na batay sa impormasyong ibinigay ng matandang monghe, sinimulan niyang tugisin ang mga natitirang kasapi ng Heavenly Martial Sect. Lampas sa pagitan ng Orthodox at Evil factions. At pati na rin ang mga nakatagong puwersa ng mga lakas na nasa kabila ng Great Wall. Ang walang takot na mga kilos ng Palm Emperor ay nagpalaganap ng usap-usapan na siya ay nagbabalak ng madugong paghihiganti laban sa hindi pa nakikilalang mamamatay tao. At habang kumakalat ang balita tungkol sa naturang assassin sa buong mundo ng martial arts, natural na napunta ang atensyon kay Song Woo-moon. Na makikita ang Justice Coalition na may nagsasalita na coalition leader. Ako po ba ang ipinasusundo ninyo? Tumugon ang ating bida na nahihiya na pwede mo akong kausapin ng mas magaan kapag tayo lang dalawa. Na hinarap ni Rami ang kanyang muka sa ating bida na sinabi niya na paano kung may makarinig. Kailangan nating mag-ingat, coalition leader. Na tumugon ang ating bida na pero ito ay nakakailang talaga. Makikita ang sulok ng silid na sinabi ni Rami na sa ibang banda, bakit mo nga pala ako ipinatawag? Napaseryoso ang ating bida na sinabi niya narinig mo na ba ang mga usap-usapan tungkol sa assassin nitong mga araw? Tumingin din ng seryoso si Rami sa kanya na inilagay ang kamay sa katawan na nakakrus, tumugon siya na oo. Iyan lang ang palaging naririnig ko kahit saan ako magpunta nitong mga araw. Sinabi sa kanya ng ating bida na gusto kong ikaw ang tumuklas ng katotohanan sa likod ng mga usap-usapan. Sumagot si Rami habang nakayuko ang ulo na mayroon ka bang anumang palatandaan o pahiwatig. Napahawak ang ating bida sa baba na nag-isip na sinabi niya na iniisip ko kung may kaugnayan ba ito sa insidente ng Guardian Squad. Kahit hindi man ganoon, siguradong may dahilan sa likod ng ganong kapangahas na pagkilos. Napatingin sa kanya si Rami na may gulat sa muka na sinabi niya na maaari kayang ito na nga ang binanggit mo noon. Na seryosong sinabi ng ating bida na ewan ko kung bakit. Pero may masamang kutob ako tungkol dito. At dito na po nagtatapos ang ika dalawang daan at limampu't anim na kabanata.